Welcome back to Pinoy Hugot T V, the hangout for thrills, hugot, and everything that's perfect in the world of showbiz, especially our favorite couple, DonBelle. Kung bagong bisita ka sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para lagi kang updated sa mga pasabog at nakakakilig na eksena ni Donny at Belle. Isang nakakakilig at nakakabilib na eksena ang muling pinag-usapan ng netizens matapos mag-viral ang video na pinamagatang "Nakilala pa rin ni Belle si Donny kahit may nakatago siyang moon tattoo, para kay Boss Yan." Sa isang event kamakailan kung saan maraming celebrity ang dumalo, isang lalaking tila nagtatago sa likod ng kanyang simpleng outfit, cap, hoodie, shades, at mask, ang nakakuha ng atensyon. Pero kahit nakatakip ang mukha at katawan, may isang taong hinding-hindi maluloko, si Belle Mariano. When asked who the mysterious man was, Belle immediately said, "It's the boss, it's the boss." An amusing confirmation na kahit na inilihim niya ito, kilala niya si Donny Pangilinan. Ang nakakatuwa pa, kahit na natakpan ang iconic moon tattoo ni Donny na simbolo rin ng marami nilang fans, hindi pa rin siya nakaligtas sa atensyon ni Belle. Naging wild ang mga netizens. Marami ang nagsabi na ibang level ang koneksyon ng dalawa. Maraming tagahanga din ang nagkomento sa mga salitang, "Kapag totoo ang pag-ibig, kahit nakatago sa dilim, makikita mo pa rin." May sariling radar si Belle para kay Donny. Kahit nakatago, kilala pa rin. Muli namang pinatunayan ng sandaling ito kung gaano kalalim ang bonding at mutual understanding nina Donny at Belle. Hindi lang on-screen chemistry, kundi isang tunay na koneksyon sa likod ng mga eksena. Hindi lang cute ang kilig moment na ito, pero patunay ito na kahit anong mangyari, may Belle scope na laging nakakalibrate sa Donny frequency. Galing! Sa mundo ng showbiz kung saan nakasanayan ang pagtatago at pag-iwas sa kamera, muling pinatutunayan ng DonBelle na hindi mo maitatago ang iyong tunay na kilig, lalo na sa mga pusong marunong kumilala at magmahal. For more DonBelle Kilig updates, don't forget to subscribe here on Pinoy Hugot T V. Hanggang sa susunod na eksena, Hugots!